Ang kailangan lang ay ang United States fifteen upang gawing abo ang isang lihim na laboratorio ng droga sa gubat na nakatago ng malalim sa kagubatan ng Mexico. Ang bilyong dolyar na cartel lab ay protektado ng makakapal na puno at mga armadong gwardiya. Araw-araw ay kumikita sila ng milyon-milyon mula sa mga gamot na nagpapadala ng mga Amerikano sa kanilang mga unang libingan. Inakala ng kartel na hindi ito mahahawakan hanggang sa lumiwanag ang langit. Ngayon ang Mexico ay galit na galit. Paano ito nahanap ng Estados Unidos? At ang welga na ito ay maaring mag-udyok ng isang mapanganib na international showdown? Sumali sa amin habang nalaman namin kung paano ganap na pinawi ng United States ang isang drug cartel lab. Ang silid ng digmaan sa Pentagon ay buzz sa tension habang ang mga tagaplano ng militar ay nahaharap sa kanilang pinakamalaking desisyon. Dalawang sasakyang panghimpapawid ang nakaupo sa digital display screen. Ang F twenty-two Raptor, ang invisible na multo ng Amerika na maaring makalampas sa anumang radar. Ang F fifteen, isang lumilipad na arsenal na may sapat na lakas ng putok upang i-level ang isang bloke ng lungsod. Ang target ay isang mabigat na ipinagtanggol na cartel lab sa kalaliman ng Mexican jungle. Isang eroplano lamang ang makakakuha ng misyon. Ang pagpili ay tila halata. Ipadala ang stealth fighter. Hayaan itong makalusot sa airspace ng kaaway ng hindi natukoy at humampas ng walang babala. Ngunit ang nasa itaas na isip ng Pentagon ay nakakita ng ibang larawan. Ang misyon na ito ay nangangailangan ng higit pa sa pagiging invisibility. Nangangailangan ito ng napakatinding puwersa. Ang F fifteen ay nagdadala ng fifteen air-to-air missiles kumpara sa walong panloob na sandata ng F twenty-two. Higit sa lahat, makakapagkarga ito ng mga malalaking bomba na hindi kayang dalhin ng mga stealth fighter. Ang Cartel Lab ay itinayo na parang kuta. Ang makapal na konkretong pader, mga bunker sa ilalim ng lupa, maraming gusali ay nakakalat sa mga ektarya ng gubat. Ang pagsira sa target na ito ay nangangailangan ng malubhang firepower, hindi surgical precision. Itinago ng mga stealth fighter ang kanilang mga armas sa loob ng mga panloob na bay upang manatiling hindi nakikita ng radar. Nililimitahan ng disenyong ito kung ano ang maaari nilang dalhin. Ang pinakamalaking bomba ay hindi magkasya. Inilalagay ng F fifteen ang mga sandata nito sa mga panlabas na rack. Maaari itong magdala ng pinakamabigat na tumagos na bomba sa arsenal ng Amerika. Mga sandata na idinisenyo upang sumuntok sa reinforced concrete at gumuho sa mga pasilidad sa ilalim ng lupa. Ang Eagle two ay nagdadala ng isa pang mahalagang kalamangan. Ang mga advanced na electronic warfare system nito ay lumilikha ng tinatawag ng mga eksperto sa militar na virtual stealth. Sa halip na magtago mula sa radar ng kaaway, binubulag at nalilito ang mga parehong sistemang iyon. Ang mga makapangyarihang jammer ay nakakagambala sa mga communication. Ang mga signal ng decoy ay nagpapalabas ng sasakyang panghimpapawid sa maraming location ng sabay-sabay.
Automatikong nadidetect ng mga defensive system at kinokontra ang mga papasok na missile. Ang electronic shield na ito ay nagpapatunay na mas mahalaga kaysa sa traditional na stealth sa ilang particular na mission. Ang mga stealth fighter ay makikita kapag binuksan nila ang kanilang mga sandbay para umatake. Ang F fifteen ay hindi kailanman sumusubok na itago. Dinaig nito ang mga depensa ng kaaway gamit ang electronic warfare habang naghahatid ng mapangwasak na firepower. Ang kambal na makina ng sasakyang panghimpapawid ay bumubuo ng fifty-eight thousand pounds ng thrust. Ang napakalaking kapangyarihan na ito ay nagbibigay daan dito na magdala ng maximum na load ng mga armas habang pinapanatili ang mataas na bilis at kakayahang magamit. Ang isang fully loaded na F fifteen ay maaari pa ring malampasan ang karamihan sa mga manlalaban ng kaaway. Ang F twenty-two, habang mas mabilis kapag walang laman, ay nawawala ng performance kapag nagdadala ng mabibigat na armas sa loob. Ginampanan ng range ang huling salik sa pagpapasya. Ang Jungle Lab ay nakaupo daan-daang milya mula sa pinakamalapit na airbase ng Amerika. Ang mission ay nangangailangan ng paglipad ng malalim sa pagalit na teritoryo na humampas ng maraming mga target at nakabalik ng ligtas. Ang malaking kapasidad ng gasolina at mahusay na makina ng F fifteen ay nagbigay ng tibay na kailangan para sa pinalawig na mga operasyong labanan. Isinaalang-alang din ng mga tagaplano ng Pentagon ang psikolohikal na epekto. Kailangang makita ng kartel ang napakaraming lakas ng mga Amerikano. Ang isang palihim na pag-atake ay maaring hindi napapansin hanggang huli na. Ang napakalaking karga ng armas ng F fifteen ay hindi mag-iiwan ng pagdududa tungkol sa kataasan ng militar ng Amerika. Ang smoke crater ay magpapadala ng isang malinaw na mensahe sa bawat pinuno ng kartel na nanonood. Ang decision ay pinal. Ang raw firepower, electronic warfare capability at extended range ay ginawa ang F fifteen na perpektong sandata para sa misyon na ito. Minsan, ang pagkapanalo ay nangangailangan na makita, hindi manatiling nakatago. Ang Eagle two ay maghahatid ng mensahe ng Amerika ng may mapangwasak na kalinawan. Ngunit ang pagpili ng perpektong sandata ay walang ibig sabihin ng hindi unang mahanap ang target. Paano ka manghuli ng mga multo na nagtatago sa malawak na gubat ng Mexico? Ang U two Dragon Lady ay lumipad mula sa Beale Air Force Base alas kwatro ng umaga. Ang nag-iisang makina nito ay bumulong sa kadiliman habang ang spy plane ay umakyat patungo sa seventy thousand talampakan. Sa ibaba, karamihan sa Amerika ay natutulog pa rin. Sa itaas, sinimulan ng piloto ang pinakamahalagang misyon ng reconnaissance sa kasaysayan ng digmaang droga. Ang sasakyang panghimpapawid na ito ay ginawa upang kunan ng larawan ang mga nuclear missiles ng Soviet noong Cold War. Ngayon ay nanghuhuli ito ng ibang uri ng sandata. Sa isang lugar sa kabundukan ng Sinaloa, isang cartel lab ang nagluluto ng sapat na fentanyl para pumatay ng ten milyong Amerikano. Tatlong taon nang gumana ang pasilidad ng walang nakita. Nabigo itong mahanap ng traditional na pagpapatupad ng batas. Ang militar ay nangangailangan ng mga mata na nakakakita sa pamamagitan ng mga kasinungalingan.
Ang U two ay hindi kailanman tumawid sa Mexican airspace. Pinipigilan iyon ng international na batas. Ngunit mula sa thirteen milya ang taas, nababasa ng mga kamera nito ang mga plaka ng lisensya sa mga truck na lumilipat sa teritoryo ng cartel. Nakuha ng mga advanced na sensor ang bawat signal ng radyo, bawat tawag sa cellphone, bawat elektronikong bulong mula sa criminal empire sa ibaba. Ang spy plane ay nangolekta ng data na maaaring tumagal ng maraming taon upang matipon ang mga ahente ng lupa. Ang mga satellite ay sumali sa pangangaso mula sa mas mataas na lugar. Ang mga ibong reconnaissance ng militar ay muling inilagay sa gitna ng Mexico. Ang kanilang mga orbit ay maingat na binalak upang maiwasan ang pagtuklas. Ang mga electronic na tagapag-alaga na ito ay nanonood ng parehong mga patches ng gubat bawat ilang oras. Sinuri ng mga computer program ang libu-libong larawan na naghahanap ng mga pagbabagong maaaring makaligtaan ng mga mata ng tao. Ang tagumpay ay nagmula sa init ng mga lagda. Sa kailaliman ng kagubatan, mayroong isang bagay na bumubuo ng napakalaking halaga ng thermal energy. Nakita ng mga infrared sensor ang ningning ng mga kagamitang pang-industriya na nakatago sa ilalim ng mga puno. Ang pagproseso ng chemical ay nangangailangan ng mataas na temperatura. Ang the operation sa pagluluto ng lab ay lumikha ng heat footprint na nakikita mula sa kalawakan. Kinumpirma ng mga ground surveillance team kung ano ang pinaghihinalaan ng mga satellite, ang mga sundalong espesyal na operation na nakabalatkayo bilang mga hiker, at mga mananaliksik ay lumapit sa target na lugar mula sa maraming direksyon. Nagtanim sila ng maliliit na sensor na nakakita ng mga chemical na amoy na dala ng hangin. Nakuha ng mga elektronikong kagamitan sa pakikinig ang ugong ng mga generator at sistema ng ventilation. Maingat na pinili ng kartel ang location nito. Walang mga kalsadang direktang patungo sa pasilidad. Huminto ang mga supply truck ng milya-milya ang layo na naglilipat ng mga kargamento upang mag-empake ng mga hayop para sa huling paglalakbay. Ang mga armadong gwardiya ay nagpatrolya sa isang malawak na paligid. Pinoprotektahan ng mga motion sensor at camera ang bawat ruta ng paglapit. Naniniwala ang mga criminal na ang kanilang kuta sa gubat ay hindi nakikita. Nagkamali sila. Ang mga ahensya ng Panic Tick ng Amerika ay gumugol ng anim na buwang pagmamapa sa bawat detalye ng operation. Alam ng mga analyst ang mga schedule ng trabaho ng mga lab technician. Sinusubaybayan nila ang mga paghahatid ng supply hanggang sa mga individual na pagpapadala ng chemical. Binibilang ng mga surveillance team ang mga security guard at naidokumento ang kanilang mga pattern ng patrol. Ang huling piraso ay nagmula sa mga naharang na communication. Ang mga pinuno ng kartel na naniniwalang ligtas ang kanilang mga naka-encrypt na telepono, tinalakay ang mga schedule ng production at mga plano sa pagpapadala. Na-crack ng mga computer ng National Security Agency ang kanilang mga code sa loob ng ilang oras. Ang bawat pag-uusap ay nagbigay ng higit na kaalaman tungkol sa eksaktong lokasyon ng target at mga hakbang sa pagtatanggol. Noong Oktubre, ang mga tagaplano ng militar ay nagtataglay ng kumpletong mga blueprint ng nakatagong pasilidad.
Alam nila kung aling mga gusali ang naglalaman ng aktwal na kagamitan sa pagluluto. Natukoy nila ang mga pangunahing lugar ng imbakan ng chemical. Pinakamahalaga, meron silang tumpak na mga coordinate ng G P S para sa bawat istruktura na kailangang sirain. Tapos na ang pamamaril. Natagpuan ng mga invisible na mata ng Amerika ang kanilang target. Ngayon ay dumating ang mahirap na bahagi na ginagawang action ang katalinuhan. Natagpuan ng intelligence ang target, ngunit ang pagsira dito ay nangangailangan ng isang bagay na hindi maibibigay ng espiya na eroplano. Pahintulot ng Pangulo para sa digmaan. Ang pulong ng Oval Office ay tumagal ng tatlong oras. Umupo si Pangulong Trump sa likod ng mapagpasyang mesa na napapaligiran ng kanyang pambansang pangkat ng seguridad. Tinakpan ng mga satellite na larawan ng Cartel Lab ang conference table. Binigyan siya ng kalihim ng depensa tungkol sa mga pagpipilian sa welga. Ipinaliwanag ng direktor ng C I A ang tagumpay ng katalinuhan. Binalangkas ng Attorney General ang legal na balangkas na kailangan para sa aksyong militar. Makasaysayan ang desisyon. Sa isang solong lagda, muling itinalaga ni Trump ang mga Mexican cartel bilang mga dayuhang teroristang organisasyon. Ang Sinaloa Cartel at Jalisco New Generation Cartel ay biglang nahaharap sa parehong legal na katayuan tulad ng ISIS at Al-Qaeda. Hindi ito papeles. Ito ay isang declaration na magbubukas ng buong kapangyarihang militar ng Amerika laban sa mga kriminal na network na tumatakbo sa hangganan ng Timog. Ang pagtatalaga ng terorista ay lumikha ng mga nakakatakot na bagong katotohanan. Ang sinumang nagbibigay ng material na suporta sa mga organisasyong ito ay nahaharap ngayon ng twenty taon sa federal na bilangguan. Ang kahulugan ng suporta ay higit pa sa pagtutulak ng droga. Maaring mag-trigger ng mga singil sa terorismo ang pagbabayad ng pera para sa protection, pagdadala ng mga kalakal sa pamamagitan ng teritoryo ng kartel o maging ang mga miyembro ng pamilya na nagpapadala ng pera pauwi. Ngunit kailangan ni Trump ng higit pa sa legal na autoridad. Kailangan niya ang cooperation ng Mexico. Nakaupo ang Cartel Lab sa lupa ng Mexico. Ang anumang welga ng militar ay lalabag sa international na batas nang walang pahintulot mula sa Mexico City. Ang traditional na diplomasya ay tatagal ng ilang buwan. Ang crisis sa fentanyl ay pumapatay sa mga Amerikano araw-araw. Pinili ni Trump ang pakikidigmang pang-ekonomiya sa halip. Dumating ang ultimatum noong malamig na umaga ng Enero sa pamamagitan ng mga diplomatikong channel. Ang Mexico ay may hanggang Pebrero upang durugin ang mga kartel o harapin ang pagdurog ng twenty-five percent na mga taripa sa lahat ng pag-import. Ang four hundred dollar billion sa taunang kalakalan ay nakabitin sa balanse para kay Pangulong Claudia Sheinbaum. Napakalinaw ng mensahe. Maghatid ng mga resulta o panoorin ang pagbagsak ng ekonomiya ng Mexico. Hinarap ni Sheinbaum ang isang imposibleng pagpipilian sa kanyang emergency cabinet meeting. Ang dayuhang ministro ay nagpakalat ng mga satellite image sa buong conference table na nagpapakita ng mga ari-arian ng militar ng Amerika na nagkakalat sa hangganan. Ang mga Predator drone ay lumipat sa mga forward base sa Texas at Arizona. Ang banta ay hindi lamang pang-ekonomiya. Ito ay existential.
Ang kanyang pampublikong tugon ay dumating ng mabilis at mapanghamon. Nakatayo sa kanyang presidential podium, tinanggihan ni Sheinbaum ang anumang interbensyong militar ng Amerika sa lupa ng Mexico. Ang kanyang mga salita ay nagdulot ng mga alaala noong nineteen fourteen nang sakupin ng mga puwersang naval ng Estados Unidos ang Veracruz sa loob ng pitong buwan. Ang mga opisyal ng Mexico ay pribado na inihambing ang krisis sa madilim na kabanata ng nilabag ng mga dayuhang puwersa ang kanilang soberanya. Ngunit sa likod ng mga saradong pinto, ibang laro ang naganap. Habang si Sheinbaum ay pampublikong tinuligsa ang mga banta ng Amerika, tahimik na pinahintulutan ng kanyang pinuno ng intelligence ang pinalawak na pakikipagtulungan sa mga operasyon ng pagsubaybay ng C I A. Malinaw at sinadya ang kontradiksyon. Inaasahan ng mga opisyal ng Mexico na ang maselang balanseng ito ay maiiwasan ang mga unilateral na welga habang pinapanatili ang pambansang dignidad. Pagkatapos ay dumating ang walang uliran na sugal sa isang operasyon bago ang madaling araw na nagpasindak sa mundo. Kinopon ng Mexico ang twenty-nine na nakakulong na mga drug lord mula sa mga pasilidad sa buong bansa. Isinakay nila ang mga ito sa mga eroplanong patungo sa walong magkakaibang lungsod sa Amerika. Si Rafael Caro Quintero, na ang pagpatay noong nineteen eighty-five sa ahente ng D E A na si Enrique Camarena ay nilason ang mga relasyon sa loob ng mga dekada, sa wakas ay humarap sa hustisya ng Amerika. Ang mass extradition ay desperadong diplomasya. Tinawag ito ng dating D E A Operations Chief na makasaysayan, isang malinaw na tanda ng desperation ng Mexico na maiwasan ang parusang pang-ekonomiya. Karaniwan, isa-isang pinalabas ng Mexico ang mga bilanggo pagkatapos ng mahabang prosesong legal. twenty-nine ng sabay-sabay ay hindi pa nagagawa. Inihayag ni Trump ang isang thirty araw na pagsuspinde ng mga bantang taripa. Ang reprieve ay dumating na may mga condition. Pumayag ang Mexico na magtalaga ng karagdagang mga tropa at paigtingin ang mga operasyon laban sa production ng fentanyl. Ngunit ang krisis ay gumising sa isang bagay na mas mapanganib. Sa kaibuturan ng Mexican jungle, ang mga mata ng Amerikano sa langit ay pininturahan na ang kanilang target ng hindi nakikitang mga crosshair. Ang diplomatikong presyon ay bumili ng oras, ngunit ang Cartel Lab ay patuloy na nagluluto ng kamatayan habang ang mga tagaplano ng digmaan ng Pentagon ay nahaharap sa kanilang huling pagsubok. Paano? Walang bintana ang ikatlong palapag ng conference room ng Pentagon. Sa ilalim ng malupit na mga fluorescent na ilaw, ang mga tagaplano ng militar ay nagkakalat ng mga classified na larawan sa isang mahogany table. Lumitaw ang Cartel Lab bilang mga berdeng blob sa thermal imaging. Nakatago ang mga konkretong estruktura sa ilalim ng canopy ng gubat, ang mga gusali ng generator, mga tangke ng imbakan ng chemical, mga tore ng bantay ay nakaposisyon sa mga madiskarteng punto sa paligid ng perimeter. Sinusubaybayan ng Air Force Colonel Martinez ang mga landas ng paglipad sa digital na mapa gamit ang kanyang daliri. twelve F fifteen ay lalapit mula sa hilaga, lumilipad ng mababa sa mga lambak ng bundok upang maiwasan ang Mexican radar. Ang ruta ay nangangailangan ng tumpak na timing.
Masyadong maaga at madaling araw ay maglalantad sa sasakyang panghimpapawid. Masyadong huli at ang patak ng ulap sa umaga ay maaring matakpan ang target. Ang bawat piloto ay pinag-aralan ng misyon sa loob ng tatlong linggo. Kabisado nila ang mga satellite image hanggang sa matukoy nila ang bawat gusali mula sa memorya. Nilikha muli ng mga flight simulator ang eksaktong lagay ng panahon sa terrain at ang mga anggulo ng paglapit. Ang mga piloto ay nag-practice ang pag-atake ng dos-dosinang beses hanggang sa ang memorya ng kalamnan ay pumalit. Hindi magkakaroon ng pangalawang pagkakataon. Sa sandaling tumawid sila sa Mexican airspace, ang pagpili ng armas ay napatunayang critical. Ang Pentagon ay nagpapakita ng G B U thirty-nine na maliit na diameter ng mga bomba para sa kanilang katumpakan at nabawasan ang collateral na pinsala. Ang bawat F fifteen ay may dalang dalawang bomba na may kabuuang twenty-four na armas para sa welga. Ang mga smart bomb na ito ay gumagamit ng gabay sa G P S na tumpak sa loob ng tatlong talampakan. Nagbigay ang mga laser designator ng backup na pag-target. Kung nabigo ang mga signal ng satellite, ang legal na koponan ay nagtatrabaho sa buong orasan, naghahanda ng mga dokumento ng pagbibigay katwiran. Binanggit ng mga abogado ng militar ang parehong mga balangkas na ginamit laban sa mga kampo ng terorista sa Pakistan at Yemen. Ang pagtalag ng mga cartel na terorista ay nagbigay ng legal na autoridad. Ang kabiguan ng Mexico na alisin ang banta sa kabila ng mga diplomatikong kasunduan ay lumikha ng mga batayan para sa aksyong pagtatanggol sa sarili. Pinahintulutan ng internasyonal na batas ang mga cross-border strike laban sa mga napipintong banta sa pambansang seguridad. Ang mga tagaplano ng Pentagon ay nahaharap sa mga imposibleng hadlang. Ang welga ay kailangang ganap na sirain ang lab habang iniiwasan ang mga sibilyan na casualty. Ipinakita ng intelligence na ang pasilidad ay pinatatakbo kasama ang isang skeleton crew sa mga oras ng madaling araw. Ang pagtiyempo ng pag-atake sa alas kwatro ng umaga ay makakabawas sa pagkawala ng buhay habang pinapalaki ang pagkasira ng mga kagamitan at mga stockpile ng chemical. Nagdagdag ang panahon ng isa pang variable. Ang tag-ulan ay nagdala ng makapal na ulap na maaring itago ang target mula sa laser-guided weapons. Ang mga pagtataya ng satellite ay nagpakita ng isang makitid na bintana ng maaliwalas na kalangitan na tumatagal ng dalawang oras. Ang strike ay kailangang mangyari sa loob ng panahong iyon o maghintay ng isa pang linggo para sa mga paborableng condition. Ang seguridad ng communication ay nangangailangan ng kumpletong katahimikan sa radyo hanggang sa paglabas ng mga armas. Ang mga piloto ay magna-navigate gamit ang G P S at mga pre-programmed na waypoint. Walang voice contact sa ground controllers, walang data link na maaring harangin ng mga signal ng kaaway. Ang strike force ay magpapatakbo bilang electronic ghosts hanggang sa sandaling magsimulang bumagsak ang mga bomba. Ang mga commander ng mission ay tumakbo sa mga senaryo ng kabiguan. Paano kung matukoy ng Mexican Air Defense ang formation? Kung ang fifteen piloto ay nagdala ng air-to-air missiles para sa pagtatanggol sa sarili, ngunit may mahigpit na utos na iwasan ang pakikipag-ugnayan maliban kung direktang banta, paano kung natatakpan ng panahon ang target?
Ang mga pamamaraan ng pagpapalaglag ay nangangailangan ng pagbuo upang bumalik sa bahay na may mga armas na hindi nagastos sa halip na panganib na tamaan ang maling target. Ang mga pusta ay hindi maaring mas mataas. Alisin ng tagumpay ang isang pangunahing pinagmumulan ng fentanyl na pumapatay sa mga Amerikano at magpapakitang mapagpasyang action laban sa terorismo ng cartel. Ang pagkabigo ay maaring mag-trigger ng isang diplomatikong crisis sa Mexico na posibleng humantong sa pang-ekonomiyang paghihiganti o pampulitikang kaguluhan. Ang mga civilian na casualty ay magpapabagabag sa moral na autoridad ng Amerika at magpapalakas ng damdaming anti-Amerikano sa buong Latin America. Dumating ang mga update sa intelligence kada oras mula sa mga asset ng pagsubaybay na sinusubaybayan ang target. Kinumpirma ng mga satellite na larawan ang mga normal na pattern ng aktibidad. Ipinakita ng mga heat signature na gumagana ang lab sa buong kapasidad. Ang mga pag-ikot ng bantay ay sumunod sa mga predictable na schedule. Ang lahat ay nagpapahiwatig ng negosyo gaya ng dati sa pasilidad. Ang huling mission briefing ay naganap sa hating gabi. Nakatanggap ang mga piloto ng na-update na ulat ng panahon, mga target na coordinate, at mga panuntunan ng pakikipag-ugnayan. Ang bawat aviator ay pumirma ng mga dokumento na kumikilala sa uri ng operation. Inilock ng base security ang pasilidad. Walang matawag sa telepono, walang internet access, walang komunikasyon sa labas ng mundo hanggang matapos ang misyon. Sa zero two hundred na oras, sinimulan ng mga tripulante sa lupa ang mga panghuling paghahanda. Ang mga sandata na inikarga at armado, ang tangke ng gasolina ay naibabaw, ang mga sistema ng sasakyang panghimpapawid ay nasuri at nag-double check. Handa nang ilunsad ang strike force. Sa zero four hundred na oras, twelve F fifteen ang lumipad sa kadiliman, dala ang pinakanakamamatay na mensahe ng Amerika. Itatago ba ng gubat ang kanilang target? Ang formation ay umakyat sa Mexican airspace tulad ng mga tahimik na mandaragit. Napanatili ng twelve F fifteen ang katahimikan sa radyo habang papalapit sila sa Sinaloa Mountains. Ang kanilang mga makina ay bumulong ng kamatayan habang ang mga screen ng radar sa buong Mexico ay nanatiling walang laman. Ang advanced na stealth technology ay ginawang hindi nakikita ng mga sistema ng pagtuklas na nakabatay sa lupa ang mga armadong mandirigma. Sa ibaba ng jungle clearing, ang mga cartel worker ay lumipat sa pagitan ng mga konkretong gusali sa madaling araw na kadiliman. Ang mga makina ng generator ay patuloy na umuugong, na pinapagana ang mga chemical na kagamitan na nagluluto ng fentanyl sa buong orasan. Ang mga armadong gwardiya ay nagpatrolya sa paligid, ang kanilang night vision goggles ay nag-scan ng mga linya ng puno para sa mga banta sa lupa. Walang tumitingin, walang inaasahang kamatayan mula sa langit. Sinuri ng flight lead ang kanyang display sa pag-target sa huling pagkakataon.
Ang mga coordinate ng G P S ay perpektong tumugma sa mga ulat ng katalinuhan. Kinumpirma ng thermal imaging ang mga heat signature mula sa mga aktibong kagamitan sa laboratorio. Ang pasilidad ay kumikinang na parang isang beacon sa mga infrared sensor. twenty-four na matalinong bomba ang nakasabit sa ilalim ng strike formation. Ang bawat armas ay nakaprogram na may mga tiyak na impact point. Sa thirty thousand talampakan sa itaas ng target, pinutol ng boses ng piloto ang katahimikan sa sabungan. Ipatupad, ipatupad, ipatupad. Sabay-sabay na bumagsak ang twenty-four na bomba mula sa mga panlabas na pylon. Walang usok na daanan ang nagmarka sa kanilang pagbaba. Walang mga sirena ng babala ang nagpahayag ng paparating na pagkasira. Ang mga armas ay naglaho lamang sa kadiliman ng gubat na ginagabayan ng mga signal ng satellite patungo sa kanilang mga coordinate ng programa. Nabasag ng unang pagsabog ang gusaling imbakan ng chemical. Ang tangking pang-industriya na naglalaman ng libo-libong galon ng mga chemical na pasimula ay sumabog sa orange na apoy na nagliliwanag sa canopy ng kagubatan na parang liwanag ng araw. Sumunod ang mga pangalawang pagsabog habang nag-aapoy ang mga nakaimbak na materyales na nagpapadala ng nakakalason na usok sa mga puno. Ang pangunahing gusali ng laboratorio ay nawasak sa direktang epekto ng anim na bomba. Ang mga konkretong pader ay gumuho papasok habang ang mga kagamitan sa pagluluto, mga sistema ng ventilation, at mga makina sa pagpoproseso ay pinulbos sa pinaikot na metal. Ang mga taon ng construction at milyon-milyong dolyar sa mga espesyal na kagamitan ay naging mga durog na bato sa ilang segundo. Bumagsak ang mga tore ng bantay habang inalis ng mga precision strike ang mga depensibong posisyon. Ang mga tauhan ng seguridad sa pabahay ng kwartel ay direktang tumama, na tinapos ang anumang organisadong paglaban bago ito magsimula. Sumabog ang mga gusali ng generator, pinutol ang kapangyarihan sa mga surveillance system at kagamitan sa komunikasyon sa buong pasilidad. Eksaktong dalawang segundo ang itinagal ng mga strike. twenty-four na armas ang natagpuan ang kanilang mga target na may katumpakan sa operasyon. Nang matapos ang mga pagsabog, walang natitira sa bilyon-dolyar na operasyon maliban sa mga umuusok na bunganga at nagkalat na mga labi. Tumahimik ang gubat maliban sa kumakalam na apoy na tumutupok sa kakaunting nakaligtas sa pambobomba. Ang mga network ng radyo ng cartel ay sumabog sa gulat. Ang mga naka-encrypt na communication ay nagsiwalat ng takot sa mga nakaligtas na commander na nakasaksi sa pagkawasak mula sa malalayong mga poste ng pagmamasid. Alam nila kung nasaan tayo, naging bulong na mensahe na kumakalat sa pamamagitan ng mga criminal na network sa maraming estado. Ang mga manggagawa sa laboratorio ay inabandona ang kanilang mga post sa iba pang mga pasilidad. Mga supply convoy na nakakalat sa mga taguan ng bundok. Natukoy lamang ng mga operator ng radar ng Mexico ang strike formation pagkatapos magsimulang sumabog ang mga bomba. Ang mga sistema ng pagtatanggol ng hangin ay na-activate ng huli upang maharang ang mga sasakyang panghimpapawid na umaakyat na patungo sa airspace ng Amerika. Sinusubaybayan ng mga ground controller ang twelve mabilis na gumagalaw na contact na umaalis sa teritoryo ng Mexico, ngunit hindi matukoy ang uri o pinanggalingan ng sasakyang panghimpapawid.
Natanggap ni Pangulong Sheinbaum ang emergency briefing sa kanyang tirahan thirty minuto pagkatapos ng pag-atake. Kinumpirma ng mga opisyal ng intelihensya na ang sasakyang panghimpapawid ng militar ng Amerika ay nagsagawa ng hindi autorisadong mga welga sa lupa ng Mexico. Ang operation ay lumabag sa pambansang soberanya at international na batas. Agad na ipinatawag ng Foreign Ministry ng Mexico ang American Ambassador para sa mga emergency na consultation. Walang opisyal na pahayag ang inilabas ng Pentagon. Ang isang tagapagsalita ng Departamento ng Depensa ay tumangging kumpirmahin o tanggihan ang mga operasyong militar. Ang White House Press Secretary ay tumanggi na magkomento sa classified national security matters. Ang tugon ng Amerika ay katahimikan na nagsalita ng mas malakas kaysa sa anumang diplomatikong protesta. Sa loob ng ilang oras, kumalat ang psikolohikal na epekto sa pamamagitan ng mga organisasyon ng kartel tulad ng Wildfire. Ang mga pinuno na nagpatakbo ng walang parusa sa loob ng mga dekada ay biglang nahaharap sa isang kaaway na maaring mag-alis ng mga target mula sa hindi nakikitang sasakyang panghimpapawid. Ang mga ligtas na bahay ay inabandona magdamag. Ipinasara ng mga pasilidad ng produksyon ang mga operation. Natuklasan ng mga hindi mahahawakang hari ng underworld ng Mexico na hindi na sila untouchable. Ang welga ay kumakatawan sa isang pangunahing pagbabago sa diskarte ng Amerika sa digmaang droga. Ang mga organisasyong kriminal na nagtayo ng mga imperyo na naniniwalang nagbigay ng proteksyon ang heograpiya, ngayon ay nahaharap sa teknolohiyang militar na idinisenyo para sa pag-aalis ng mga network ng terorista. Dalawang segundo ng kapangyarihang panghimpapawid ng Amerika ay permanenteng nagbago sa mga tuntunin ng pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga bansa at mga kartel. Salamat sa panonood. Habang narito ka pa, ay click ang link sa iyong screen upang tingnan ang isa pa sa aming mga video. See you there!